Ayan guys, sa panahon na nag-apply pa tayo dyan sa Manila, no, ay nakalimutan ko kung saan yan banda. Uy, basta maraming agency dyan. So nag-apply-apply ako at nagutom si Inday, kaya kumain muna. Magkano kaya in order? 25 yata yan, basta. Tapos ayan, kumain na si Inday. Mukbang na Inday. Nagutom ako. Sige, lakad-lakad, oy. So dyan lang ang maraming ano, agency. Nagdikit-dikit ang mga agency dyan sa mga beautician, sa mga seaman, lahat, mga kasambahay, nandyan. So, ito yung buhay abroad guys, sa mag-a-apply na papuntang abroad. So, kailangan mo talaga magtiis, tiis, tiis muna. Kasi ang lahat ng paghihirap mo ay magbubunga yan, di ba? So, wag niyong kalimutan magdasal. Magdasal kayo guys. Dahil si Lord lang ang nakakaalam sa lahat-lahat. Kaya, <clears throat> wag kayong mahiyang maghingi ng gabay at tulong. Kasi nandyan lang siya sa ating likuran. Ayan. So, ayan, nagpa-ID na tayo guys kasi kailangan ng mga ID. Sabi ng requirements ng agency. Kaya iyan. Na maraming nakapila. Ang hirap pa naman guys pag nagsimula ka. Mahirap talaga pag mag-apply-apply. Kaya kayo dyan, sa mga mag-a-apply dyan, hala, pag may lakas kayo na loob, go, go, go kayo. Huwag mainip. Sipag at tiyaga lang. Kasi yung mga ahensya ng ganyan, pabalik-balikin kayo sa mga requirements, yung mga kailangan nila. So, huwag mainip guys. Tiyaga-tiyaga lang, no? So, ayan, habang binabaybay ko papuntang agency, kaya na video-video muna si Inday. Oy, pa-remembrance, ba remembrance sa yung gaano kahirap mag-apply dito sa Pinas, dyan sa Manila, dyan sa Pinas. So, sa mga gusto mag-apply guys, maraming hiring sa Manila, punta kayo dun. Kung wala man kayong budget pang masahe, ay merong mga branch-branch dyan sa mga probinsya, Davao, Cagayan de Oro, ayan. Mag-apply na kayo guys. Titiisin nyo yan kasi lahat ng paghihirap ninyo, magbubunga yan. Siyempre, sa mga gustong mag-abroad, alagaan nyo yung kalusugan ninyo. Kasi ang kalaban dito sa pag-a-abroad na to ay ang healthy ng ating katawan. Kasi pag dyan na kayo sasabit sa pagmi-medical nyo, o, di ba? Okay na ang lahat, lahat-lahat, mga amo nyo, okay na, visa, ticket, nandyan na. Pero pag medical nyo, masabit kayo kasi may mga sakit-sakit pala kayo, inom kayo ng inom, sigarilyo ng sigarilyo, hindi nyo inaalagaan yung sarili nyo, yung katawan nyo, yung healthy nyo, ay talagang masasabit kayo. Kaya ingatan nyo yung katawan nyo, palusog kayo, para makapag-prepare kayo sa inyong tatahaking abroad. <laughs> Thank you!